Sila maintenance karon, ginahinluan gyud ang mga pool. Pila ni ka feet? Five feet. So bawal ang diving. Kita nimo ang tibok Paquibato na dira. Kung gusto mo kanang relaxing, kanang mag-chill-chill lang with your barkada, with your family, bongga pud kaayo diay diri. Uy, hago na magtikang akong ti. <laughs> Lisod na magtikang inyong uncle ti, uy. Siyempre, di ba problematic mo sa inyong love story, so diri ninyo i-close or i-open ang tanan. I-check nato ilang room. Unsay pwede kawaton. <laughs> Ay, murag nakakita ko ani nga picture diha dayto. Pwede rin magagos-gakos mo. Walay problema kay wala may makakita. Kay didto nakakuan man siya. So pwede mo diri maglambing-lambing and then mo dive mo pa <laughs> dito sa ila. Hello, Pak! This is Miko Pogay and welcome to Malabog. So karon naa ta diri sa resort na exclusive. Ayan, bongga kay siya. Welcome to ILIS to Dalan Farm Resort. So mao na ilahang day tour rates. three thousand with videoke, Saturday and Sunday holidays three five, eight A M to five P M. Then overnight three thousand with videoke, without videoke two five. O, di ba? Day tour to overnight. Ana siya, eight A M, eight A M following day. Kamo na bahalag sabot. Ayan, let's go. Dali, sulod ta. Ayan, akong mga higala. Ay! Pak, pagsulod pa lang nimo, o naa na diri ang mga naka-reserve. O, bongga kaayo. And bongga diay ilang swimming pool. Na sila duha ka pool. <laughs> Nag Nagkatawa ko ba kay Moana ko sakit na ang tuhod. <laughs> Ayan, so, o, naa gyud sila maintenance karon, ginahinluan gyud ang mga pool. Pila ni ka feet? Five feet. So bawal ang diving. O bongga kaayo then ano siya, napay mga kuan sa ilalom? Ah, napa sa kani. So kani siya pod na sila gamay for bata ni siya diri. O sa mga bata pwede magkuan-kuan diri, magsalom-salom and mao di lang siyang function room. So diri mo mag-party-party, mag-gathering and then syempre overlooking na siya sa ay darabongga. Overlooking siya didto sa Paquibato District. So makita nimo ang tibok Paquibato na dira. Kung gusto mo kanang relaxing, kanang mag-chill-chill lang with your barkada, with your family, bongga pud kaayo diay diri sa ILIS to Dalan. And diri, pwede na okay. Pwede na ka diri mo padidit padulong didto. So karon kay wala pa man siya kuan, wala pa man siya kanang ay, murag nakakita ko ani nga picture diha dayto. Ay, okay kanang sala sa kuan-kuan. So diri ka magpadidit ka paana didto. Then since karon wala pay nag abok siguro, so wala sila wala nila gibutang og tubig. Pero in fairness, bongga. Kato dito mao siguro to ilang mga balay-balay. Dali, adto na to ilang balay-balay para makita jud nato unsa gyud ang ilahang Perfect na eksena diri kung unsay makit-an sa tong mga mo overnight or mo tour diri. Kay exclusive man siya for family, for friends, ana magbanding mo. Perfect siya. Uy, hago na magtikang akong ti. <laughs> Lisod na magtikang inyong uncle ti, uy. Ayan. Ay, kabongga dito. Una pa'y heart heart, oh. Murag kanibet na ko ni diri. Ay, lami diri, ganahan ko. Bongga ni siya kaayo. Pak. O, di ba? Kanang syempre di ba problematic mo sa inyong love story, so diri ninyo i-close or i-open ang tanan. Pwede rin magakos-gakos mo. Walay problema kay wala may makakita. Kay didto nakakuan man siya. So pwede mo diri maglambing-lambing and then mo dive mo pa <laughs> dito sa ilo. Uy, bongga, in fairness, kalami diri. Oo. Lami siguro siya gabi eh. Nakakuan naman diri gabi eh. Hangin siguro. Kanang kanang very very hangin na ano ba. Oo. Ah, mao nila mga room. Ay, naka-close ilang room, di nato mata, di nato matan-aw. Gusto nako matan-aw ilang room. I-check nato ilang room. Unsay pwede kawaton. <laughs> Tan-aw nato ha. Basig naa tay ma Ano lod mi? Ha? Ay, nakatali di ay. Buang. Ay, ito manulod ay di mas magpaabar ni. Ayan. Nya kani diri ah. Diri na ang dirty kitchen, ang C R. Nandiri sa ilalom. Madto kag ilalom bayot. Mag C R ka mo. Ah, dara. Pwede ka diri mag ah lungag-lungag, magsugba-sugba didto. Kuan diri and then toilet po diri. Ah, so yun ani lang siya. So pang ano lang gyud siya. Most on exclusive lang gyud siya no nga ano. Kay isa ra man siya ka room. Isa ka room tapos dito party, so magtulog-tulog mo. So asa dapit akong daghan mga tug. Ah, sorry, ngano na problema man ko. <laughs> Tara, uy. Tara, let's go. Ayan, so perfect diri. Gora na mo diri. Kung gusto mo mag ah, dili mo dito sa katong akong gipang-adto mga lugar. Gusto mo exclusive, naa diri ang solusyon. Kung kamo-kamo lang, gusto mo kamo-kamo lang, dali na mo sa Ilis to Dalan.